Ang bawat tao ay may pinagdaraanan, may mga pangangailangan. At sa bawat unos na nararanasan natin sa buhay, tayo ay naghahanap ng masasandalan para makakita ng munting liwanag ng pag-asa at makakuha ng tulong na tutugon sa krisis na ating kinakaharap. Dito sa A I C S Chronicles, matutunghayan natin kung paanong sinamahan ng D S W D ang bawat kliyente mula sa kanilang hamon sa buhay hanggang sa pagbangon.
Sa likod ng bawat hamon, nasusukat ang katatagan at pananampalataya ng bawat tao. Ito ang kwento ng pamilya Argao na sa kabila ng mga naranasang dagok sa kanilang buhay ay patuloy pa rin na humuhugot ng pag-asa. Kwento ni Andy, taong twenty twenty-four nang dumaan sa isang matinding pagsubok ang kanyang pamilya, matapos na matuklasan na may sakit ang kanyang bunsong anak na nooy mag-iisang taong gulang pa lamang.
July last year po, um, napansin po namin yung aming baby na nagkaroon po siya ng pamamaga sa kamay at sinabayan po ito ng sinat at lagnat po. And then nakita po namin na tuloy-tuloy pa rin po yung, yung lagnat niya at pamamaga ng kamay po. So nag-run po ng laboratory po at lumabas po yung resulta ng bone marrow testing po ng uh, after a week po na positive acute lymphoblastic leukemia po ang sakit ng baby po namin. At ang percentage daw po ng leukemia sa kanyang katawan ay nasa eighty-one percent na po.
Unti-unting gumuho ang mundo ni Andy at ng kanyang asawa dahil sa kanilang natuklasan. Ngunit sa kabila ng panghihina ng loob at naramdamang awa sa kanilang supling, ay patuloy silang mag-asawa na humuhugot ng lakas sa Diyos at sa kanilang mga mahal sa buhay.
Unang-una, kumukuha po kami ng lakas ng loob sa ating Panginoong Hesus dahil siya po yung nagbigay sa amin ng strength talaga para magpatuloy po sa buhay at upang ilaban po yung baby po namin. Second po, sa family po namin, sa aking asawa at sa aming mga anak dahil meron pa po kaming isang anak. Sa mga uh, binibigay po na prayers ng mga kaibigan po namin, doon po kami humuhugot ng uh, lakas po dahil kung sa aming sarili lang po, hindi po namin to talaga kakayanin.
Ngunit higit pa sa emosyonal na laban, isang mabigat na realidad ang kailangan nilang harapin. Ang gastusin para sa pagpapagamot dahil ang chemotherapy ay tatagal ng hanggang tatlong taon. Malaking halaga ang kailangang ilaan.
That time po, may onting savings po kami, pero kinumpit po namin hindi po yun sasapat para sa buong dalawang taon po ng pagpapagamot. So that time po, naisip po namin agad na lumapit po sa mga government agencies at isa po sa una po naming naisip na lapitan is ang D S W D po.
Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Andy at agad na inihanda ang mga kailangang dokumento. Nagtungo siya sa tanggapan ng D S W D upang humingi ng tulong sa Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S program ng ahensya.
Nag-schedule po ko na pumunta po dito sa D S W D at nagsimula po kong uh, alamin kung ano po ang proseso sa paghingi po ng uh, financial assistance po. And sa unang kuha ko po ng financial assistance po sa D S W D, napakalaking tulong po ng naibigay po ng D S W D dahil naging maganda po yung takbo ng kanyang chemotherapy. Nagtuloy-tuloy po ang pagpapagamot po namin sa aming uh, baby po through the help of D S W D financial assistance po.
Mabilis namang nagbigay ng tulong ang D S W D at natugunan ang pangangailangan ng pamilya para sa kaligtasan ng kanilang anak. Tuwing ikatlong buwan ay bumabalik si Andy sa ahensya para sa chemotherapy ng anak na si Audria.
Miracle po ng Panginoon is naging zero percent na po ang resulta ng bone marrow testing po niya. And I believe, unang-una po, ito po ay uh, miracle po ng ating Panginoon. At the same time, sa tulong po ng ating D S W D sa financial assistance po is naisagawa po namin ang patuloy na pagpapagamot po sa aming anak si Audria. Ang status po ngayon ni baby ay masigla po siya, maayos po siya. Although, alam naman po natin ang chemotherapy po, nakakalbo po ang uh, uh, effect po yun ng chemotherapy. Pero overall po, masaya po ang baby ko, malakas po siya tumawa ngayon at malakas din po siyang dumede.